Shout out everyone! Ito kwento ko sa inyo. Nagpagupit yung apo ko na sinamahan ko siya sa barber shop. Kaya eto, panoorin nyo! Tara na, dali!
At eto na nga, nakarating na kami dito sa barber shop. Ayan, marami palang ginugupitan dito at pila-pila. Ngayon hindi pa kami nakasalang at ginugupitan pa si Manong. Ayan, ang gaganda nilang gumupit dito. At kung gusto mong mamili ng gupit, eto ayan, nakapaskil lang. At tiyak namang murang-mura ang gupit nila. Ayan, kitang-kita nyo naman. At hindi pa nga kami nakasalang at naiinip na ang aking kasamahan ay nagse-cellphone na lang siya. Ayan, ang cute naman ang gupit ni Manong. Siguradong, naku, mai-inlove ang kanyang girlfriend kung may girlfriend si Manong. Ayan, nagbago ang kanyang mukha. Tingnan niyo, oh, ang gwapo niya at napakatuloy nilang maggupit dito, mag-ahit at napakapulido. Kaya naman, walang humpay ang pumapasok dito sa kanilang gupitan. At inip na inip na nga ang aking apo na magpagupit dito sa barbershop kasi marami pang nakasalang. At ang ginawa niya ay nag-cellphone na lang siya na nag-cellphone habang siya ay naghihintay ng gupitan.
O siya, panoorin na lang natin sila.
Kakawin sinabi ng taral.
Ay, salamat at makakaupo na rin siya at magugupitan na rin. Sana ay bagay sa kanya yung gupit na gusto niya. At alam ko naman na bagay sa kanya at matutuwa siya pagka nakita niyang gwapo na siya. <laughs> At panoorin natin si Manong kung paano siya gumupit at kung paano siya humagod ng buhok at kung bakit sila ay pinupuntahan ng maraming mga kabataan, hindi lang kabataan, at kung sino-sino pa na nagpapagupit sa kanila. Kasi naman sila ay sikat dito sa lugar na to. At dinadayo pa sila kasi nga naman maganda ang kanilang gupit at binabagay sa estudyante, sa mga tatay, sa mga nagtatrabaho. Ayan, ibinabagay nila ang gupit. Kaya naman, tingnan nyo at panoorin nyo na lang.
Oo. Ang lahat. Isip mo. Sa langit ka na
Yung una pa
Itong usok sa
Ayos ka. Hindi. Ano?
Ano na gawin natin?
Kasi nanay kasi
Ano na daw? Faded.
Tulad dati. Pero wag yung nakaraan.
Ano na gawin natin?
Kasi si Loli.
Oo.
Kasi si Loli yun eh. Put.
Nakakapangan ko, masama pa ko pero.
Ay, motor na yung ay, motor na yun. Yun, kaya yun. Ay, motor, motor.
Yung nakagilid? Oo. Yung magkabila? Ay, yung isang hilera lang, di kasi.
Yung
No look cut.
Ano ba yun?
At eto na nga, tapos na ang kanyang gupit. Bagay na bagay sa kanya. At intayin nyo ha, ayan, tatayo na siya, tatayo na siya. Oh, ang gwapito naman talaga ng bata na iyan. Tingnan nyo at slow motion pa siyang tatayo. Oh, ayan oh. Oh, slow motion pa at mukhang nahihiya-hiya pa sa madlang people. Oh, sige, hanggang dito na lang. At may isa-shoutout nga pala si Mami. Achichi, si Ating pala ang magsha-shoutout.
Oh my God.
Yes! At hanggang dito na lang natatapos ang aking kwento na para sa inyo. Sana ay nagustuhan nyo ang gupit ng aking apo. Shout out ako sa mga kaibigan ko sa United OFW Charity Group na hindi ko na iisa-isahin, pero ito lang masasabi ko sa kanila. Sana patuloy pa rin po kayo na tumutulong sa ating mga kapwa na naghihikahos. Ayan, sila'y napakabuti. At isa rin ako doon sa natulungan, siyempre. At hindi lang ako, marami pa silang natulungan. Nagpapasalamat po ako sa inyo, Sir Johnny Lakay, Rikia, Ma'am Liway, Josie, British, Ma'am John, Nance, Joymar, Sir Marcer, siyempre, Ma'am Nance, Kati Lover, at marami pang iba. Ayan.
At nagpapasalamat din ako sa mga kaibigan ko na sa lahat ng mga kaibigan ko nagpapasalamat ako. Sir Mot, salamat sa iyo. Kabsat Abril, Kabsat Aurora, mega love shout out. At yung iba diyang mga kabsat ko, Sir Johnny Lakay. At hanggang dito na lang. Shout out. God bless us all. Babu!
Thank you for watching!
Ay, salamat at tapos din ang gupit kay tagal-tagal kong nag-intay. Salamat at makakauwi na kami.